Ano kaya ginagawa ni Kulas ngayon? Tawagan ko nga siya. Hello, Kulas. Busy ka ba ngayon?
Hindi naman.
May importante kasi akong sasabihin sa iyo.
Ah, ganun ba? Saan ka ba ngayon?
Nandito sa bahay nila Kuya Douglas.
Ngayon na ba?
Oo, ngayon na.
Sige, on the way. Sige.
Sige.
A few moments later.
Dito na yata si Kulas. Uy, Kulas, pasok ka. Dito tayo sa kwarto.
Sige.
Halika, upo ka. Pasensya ka na sa bahay. Sa kwarto ko. Makalat pa.
Meanwhile.
Halika, Kulas, higa tayo.
Sige ba?
Sana all.
Ano ba ang importante mo sasabihin sa akin?
Alam mo, Kulas, unti-unti na akong nahuhulog sa'yo.
Ah, ganun ba? Sasagutin mo na ba ako?
What if sagutin kita ngayon?
Oh my God! Wow!
Ano mapi-feel mo?
Siyempre, masaya.
Simula ngayon, Kulas, sinasagot na kita.
Uy, uy, sana all.
Bibiro ka ba?
Mukha ba akong nagbibiro?
Hindi naman.
Nice.
Simula ngayon, Kulas, wala kang ibang babaeng hanapin. Wala kang ibang babaeng titignan kundi ako lang.
Sana all.
Siyempre, mamahalin kita. Ikaw lang, sapat na. Ikaw din, Ligaya. Ako lang din.
What? Bro, what are you talking about, man?
Oo naman, Kulas, ikaw lang. Sapat na, sobra-sobra pa.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pwede, ayayain kita sana bukas. Mag-date tayo.
Sige. Anong oras?
Mga 9.
Sige.
Tara, higa muna tayo.